Hi.
Hi po, good afternoon. My name is Kit Adrian Amabad, eighteen years old. Yung course po na gusto ko is Hospitality Management, which is gusto ko po mag-aral talaga is P S A O. Kaso po, nagkaroon po ng issue dun sa time na binigay nila sa akin or date na binigay nila sa akin nun, no March thirty, March thirty yung nilagay nila dun sa ano, ay March thirty-one yung unang lagay nila dun sa schedule ng test ko. Kaso, ano, mm, pumun- nung pinrint na namin, nag-March thirty-one siya. Tapos nung ano, dadalhin na, pumunta kami doon ni Princess ni Lorraine. Napatulong kami kay Carlo. Tapos wala daw test ng thirty-one. Tapos pinakita ko yung email nila na unang in-screenshot ko, thirty. Ay, thirty-one talaga siya. Tapos nung tignan na namin ulit sa email, chinek namin, doon mismo, thirty yung nakalagay dun sa mismong email. Pero po yung print ko, sabi ko, thirty-one po siya. Tapos doon nagkamali, sinamahan kami sa admin noon. Tapos may sinend, ay may binigay sila na link para pag reschedule tsaka mag-online up yung dalawa. Kaso hindi na available, walang lumilitaw na ano na link. Tapos yung want ko namin talaga, matulungan kami ng C O E D na makapasok sa maka, ay matulungan kami makapasok sa P S A O. Kasi want namin talagang mag-aral doon.
Okay, so yung goals mo is makapag-aral sa P S A O.
Hmm.
Although, ang problema natin is hindi kayo nakapag-exam.
Hindi kami makapag-exam.
Oh, so, may problema tayo, no? Pare-parehas kayo, no? Okay, so, uh, ano yung course mo nga ulit?
Hospitality Management.
Your name is?
Kit Adrian Abad.
Okay, and you're eighteen years old, diba? Bakit H R M?
Ano, um, H R M for me po kasi ano, um, marami po siyang possibility, possible job, which is cruise ship. Pwede ka rin po mag-teaching. After ko po kasi mag, after ko pong graduate ng hospitality management, magti-take po ako ng units for teaching para po makapagturo dun sa or senior high or strand, lalo na po sa strand ngayon na Tech Pro.
Okay. Ah, okay.
Kasi po, hindi lang po, which is, dalawa lang po yung option ko, cruise ship, magtrabaho sa cruise ship or ano, teaching. Yes.
So, mayroon kang passion pagtuturo.
Yes. Kaya po, pinili ko din po yung H M kasi marami po siyang possible.
Okay, what would you say? Uh, ano sasabihin mo sa kay Mama Lu?
Ano po, sana po, ano, matulungan kami na makapag-aral sa P S A O para po makamit namin yung gusto namin passion sa buhay.
Okay. So, reason, bakit, bakit, uh, gusto mag-aral?
Para makatulong sa ano, magulang.
Bakit? Ano yung sitwasyon ng magulang?
We know na yung mga magulang is talagang nag-sacrifice, nagbigay ng ano, ng